Ito eh, wag hindi naglagay.
Ito na lang. Pag may dumaan dito,
Tis, may mga.
Uy! Sige na! Ay, sus.
Oh, pa, ito la.
Pa, wala na Wala na tayo pati pulutan, pre.
Mauubos na.
Amang dadayuhin ito eh.
Ay, marunong ka ba magkatay ng ano? Kung ano na lang.
Ay, baka yan mabarangay tayo na kung ano kakatayin natin.
Baka naman hindi sa iyo.
Ay, wala naman akong alaga ba? Ay, anong ganyang?
Hirap yan. Ay, sabagay ay, sabi naman ay ikaw daw ang siga dito sa may inyong gapi ay.
Oo, ay, taragis.
Oo, ah.
Magantay na lang tayo ng ano dito. May mga dumadaan ba dito?
Ah, oo.
Oh, at karsada ito ay.
Eh, tama-tama naman to. Oh, maubos na pati ito. Wala tayong pambili.
Stick na yan.
Oo.
Walang pulutan, walang
Ay,
Ito eh, wag hindi naglagay.
Ay, yun.
Dumadaan dito.
Oo.
Ay, hali, mamaya manghingitan lang mamaya.
Ay, teritoryo baga.
Ay, wala man lang cheeser.
Tagal. Napakagalit na inumin pag walang ano eh.
Ay, ayos din naman sa wala.
Ultimo cheeser wala. Ay, napag-iinom tayo ito para tayo ng pulubi.
Kaya nga nagiinom ay, inom laang. Pag may teaser naman kasi. Ay, bala mo ay.
Tagal namang may dumaan para makahingi man lang tayo ng pandagdag diyan.
Ay, may alaang. Kung sinong una diyan, nakulas na.
Ay, kaya nga ay. Ito namang dadayuhin natin ito.
Wala rin palang pira.
Ay, hindi ko yak alam. At ako ba, hindi ba nakaka-sideline?
Ay, sabi may pumunta kami dito at ikaw ang bahala sa alak.
Ako nga ang bahala at may tira pa. Isang buti.
Ay, ouch!
Wala stick naman.
Hindi ko naman nasabi na kayo magdagdag.
Ay, yak. Ay, talaga namang.
Ano ba't sinabi mo?
Ay, paano eh? Ay, ano? Kor.
Ayos na ito.
Oo.
Ganito na lang. Pag may dumaan dito, hingan natin. Diba sabi mo, ikaw naman ang ano dito ay.
Ay, oo.
Ay, yun.
Pati.
Sana may dumaan at nang makahingit ah.
Lahat ko na ito.
Ya, ay, tira mo naman ako na isang pagtagay. Yan, nang medyo.
Bitin.
Oo, ay. Baka walang dumaan ay, hindi ta magsasalang na.
Kaya nga.
Pag may dooy, alam na.
Ay, pati pulutan, manghihingitan na, pati ng pabili ng pulutan.
Bahala na.
Ya, hatiin ta naman. Yan, yan, ya, ano.
Tagay na!
Ay, sa kanya.
O, ayan, pre. Ayan, may dumaan kalbo. Ayan, may parating. Hingan natin.
Ay.
Oy. Oy! Halika rito.
Boss, ano yan?
Lahat na dumadaan dito yan, oh. Naglalagay, aba.
Wala nang ano.
Oo.
Wala nang inumin.
Wala na.
Pambili?
Pambili, saka pulutan, siyempre.
Ah, sige, sige. Sandali lang.
Tis, may mga
Uy! Asan yung mga yun? Walang hiya yung mga yun. Binabala pa ako, nanghihingi ng pambili ng alak, tapos tumakbo. Ano ba ang mga tao to? Binabala pa ako. Wala sa ayos. Bahala kayo dyan.